Naghalimaw si JaVale McGee sa kanyang debut mga idol sa Illawarra Hawks sa N B L. Siya'y tumala ng thirty-two points, thirteen rebounds sa kanyang debut. Nako, pang starter talaga itong performance ni JaVale McGee sa N B L. Ngayon, pag-uusapan natin kung magkano nga ba ang kanyang sinahod dito. Pumirma po si JaVale McGee ng isang taong kontrata sa N B L sa Illawarra Hawks. One year deal lang po ito mga idol at August one, two thousand twenty-five nung ito'y pinirmahan niya. Kalimitan kapag ikaw ay isang N B A veteran ay hindi naman ganoon kalaki ang iyong uh, sasahurin sa labas, pero nakadepende pa rin yan sa value mo kung ano yung mga na-accomplish mo sa loob sa N B A. Considering na itong si JaVale McGee ay isang veterano pero isang N B A player, aba mataas ang kanyang sasahurin. Kung ikaw ay isang typical na veteran player, ang kontrata mo ay nasa one hundred thirty thousand U S dollars to two hundred thirty thousand. Kung ikaw naman ay isang uh, magaling na veteran role player, ang iyong kontrata naman ay nasa two hundred thirty thousand dollars hanggang four hundred fifty-five thousand dollars. Pero kung ikaw ay isang uh, magaling na veterano at mayroon kang championship katulad nitong si JaVale McGee, ay mayroon kang four hundred fifty-five thousand dollars hanggang seven hundred eighty thousand dollars. Diyan po nakalista, diyan po nakahanay itong si McGee. Nasa seven hundred K dollars po ang kanyang sinasahod sa Illawarra Hawks sa isang taon lamang. Ngayon, magkano nga ba yan sa Philippine money? fifty-eight po ngayon ang palitan sa U S dollar. Pero times natin sa fifty-seven. Ayan ha, nasa thirty-nine million pesos po ang kanyang sasahurin sa isang taon lamang. Totally hindi po nagkamali itong Illawarra Hawks sa pagkuha sa kanya dahil sa debut pa lang, aba, pasabog na si McGee. Apat na buwan po ang nakalipas nang mapunit ni Jayson Tatum ang kanyang Achilles ay eto na nga siya. Nasa court na, nagpa-practice, nag-workout ng kanyang shooting. Sa puntong ito, itong uh, recovery ito kay uh, Jayson Tatum ay mabilis po ito. Hindi po basta-basta ang Achilles injury, especially kung mayroong uh, napunit. Somehow ay mayroong himala sapagkat itong uh, kanyang ginagawa sa ngayon ay hindi pa dapat ginagawa ng isang typical na player na mayroong Achilles injury. Pero mayroong dalawang posibleng mangyari dito mga idol ha. Dalawa lang po. Ang kanyang uh, maagang pag-workout sa ngayon, sa kanyang uh, pagpapractice ay nagpapakita ng kanyang katibayan at posibleng makapagbigay ng katibayan din po sa kanyang Achilles na siya'y gagaling na lalo. Pero kung sakaling hindi man iyon ang papupuntahan nitong si Jayson Tatum, ay posibleng nga hong magkaroon siya ng setback sa kanyang Achilles At posible siyang matagalan sa pagbabalik. Mayroong recovery time sa mga ganyan, hindi minamadali. Talagang iniingatan dahil ayaw talaga ng isang N B A player at maski man yung isang kupunan na magkaroon ng setback yung isang manlalaro. Ang setback ay yung sa tingin mo okay ka na, pero dahil nga pinipilit mo ay magkakaroon po ulit ng punit ang iyong Achilles at matatagalan ka lalo. Huwag naman sanang mangyari yon kay Jayson Tatum at sana gumaling na siya at makabalik sa season na ito.